For today's video, pupunta tayo ng Sitio Baag, no?
Play dito kaya dito na pinapadaan.
Galing nga eh, ang lapit na.
Dati kasi umiikot pa eh.
Yes, oh, monasteryo pa eh, di ba? So bukas na daw pala yung daan dito. So ngayon pa lang natin matutuklasan tong daan na to. Eee, exciting! Let's go! Dito na tayo sa Barangay O'Donnell. Daan nito papunta sa Sitio Baag. So kanina, galing ng New Clark City, kumaliwa kami instead na kumanan. Dati kasi laging kanan eh. Papunta ng ano yun, monasteryo. Ikot talaga. Pero ngayon daw, sabi ng kasama natin eh, ginawa na daw yung tulay. So mukhang ito na nga yung daan. Uy, ang luwag oh. Sarap pumataw dito oh. Ito yata yung ano, yung bridge na may mga kainan. Barangay Bueno. So, yung nakita nyo tulay is the Bueno Bridge. Ganda. Yun yung mga may kainan yata tuwing hapon or dapit hapon. Parang Jurassic Park ah. Sarap oh. Puro fog, puro clouds. Okay, bangkingan na. Sarap. Sabi dito, 8.9 kilometers na lang. Lapit lang pala. Bilis. Lamig dito, guys. Oh, ang taas natin agad oh. Ang sarap. Wow, taas oh. Parang ano, daang kalikasan. Powerful.
Cool. Cafe, oh. Cafe Tana. Sementado, oh. Siguro dati lupa to. Pinasemento na nila. Nice. Sana all the way. Oh, di ba to? Oh. Wow! Sementado! Uy. Ilang tarik, ah. <laughs> Yee! Tarik, guys. Oh. Huh. Ah, puta, inakyat pa dun, oh. <laughs> Ingat, ah. Holy shit. Wala, kailangan makabuelo tayo dyan. Pucha, ang ganda. Ganda, guys. Rar. <laughs> Apakaganda. And we all have the place to ourselves. Diba? Tayo lang nandito. Panalo, men. Ganda.
Ang ganda. Kuya Inchan.
Shout out.
Kuya Jay. Kuya Jay, oh. Oh, Kuya Nico.
Hello guys.
Kanina may mga nakikita pa tayo. Ngayon wala na. Hanapin naman natin ngayon yung campsite para naman eh meron tayong babalikan. Makakapag-camping tayo dito. Okay, ito daw yung campsite. Inquire tayo dyan.
Maganda kasi yung camping site. May view.
May view.
Malamig.
Oh guys, ayan ang campsite. Ano nila, rates.
Saka hindi sila
Overnight, 100 per pax. Tent setup fee, 200. So parang ano, mura lang din.
nag-entertain ng walk-in. Di kayo nag-entertain ng walk-in, di ba? The schedule.
Okay lang naman walk-in. Kunyari ngayon, gusto ko na, pwede. Ah, okay. Pero meron din kayong Facebook po, no? Para makapag-PM muna. Okay, yung Facebook nila. RDC Nature Farm and Campsite. Photoshoot pa, oh. Oh, thank you, bossing.
Ayun. Pwede four wheels. Uy, gulat ako sa pabo. Ayun oh. Pwede na dito oh. May mga lamppost. Ah, okay. Patag-patag naman oh. Ang CR. Uy, medyo dumulas tayo dun. <laughs> Bawal magtapon ng basura. Okay. So this is the camp. Alright, pababa na tayo. Mas maganda ang view ngayon dahil kita mo ang tanawin pagpababa. Yan oh. Yeesh! Ganda. Pababa, pababa.
Yes, sir.